Uy, ano ituturo mo sa akin? Ano tuturo mo? Ay, loko, may condiment sila, oh. Ay, ito yung sinata, ito yung hinahanap ko. Oo, parang sa Doki. Oo.
Mamaya yan.
Wala kami complimentarity? Buena mano, walang tea?
Ah, wala naman.
<laughs> Oo.
Meron po. Po ba?
Oo, bigyan mo kami doon. Al- alam mo, chekwa kami, be. <laughs> Ah, ano to?
Ayan, garlic. Ginger.
O, siguro maglagay ka niyan. Tapos, syempre, what about this one? Ponzu? O, tingnan nga, tampo lang ito tsaka to.
Ito bawang. Gusto mo? Garlic gusto mo?
Konti lang ito tsaka to.
Garlic? Bawang?
Huwag ginger tapos bawang. Yung one flavor at a time. Yeah, tingnan natin dito. Malaki oh, malaki pa dito sa loob, guys. Oh, tingnan nyo oh. Wow, ang lawak pa pala. Oh, ang cozy ng space. Alam nyo, bisitahin nyo to kasi bago pa lang to dito sa S M Bicutan. Oh, diba? Alam nyo, buena mano kami kaya wala pang katao-tao talaga. <laughs> Tingnan natin kung gaano ang servings nila, ha.
Ano pa nga nilalagay ko, sabi mo?
Ayan. Eto ha, nandito kami ngayon sa S M Bicutan. Ngayon, we're trying this, uh, parang hot pot siya eh. Oh, ayan yung table niya, oh. Yan. Hot pot. Dinala kami nitong napakaganda kong kapatid na may diabetic. Yan. <laughs> Yan. Ang tawag dito sa restaurant na to ay NABE. Alam mo yung maganda dito, oh, kasi oh, I can always put my fur babies here. Kasi uh, al fresco na parang hindi mo maintindihan. Pero may mga tables pa sila dun sa loob. So malaki naman yung space at saka napaka-cozy kasi okay naman yung lightings nila. Oh, tingnan nyo. Oh. So meron na kami kaagad complimentary, ano yan, men? Iced tea? Ah, uh, and then meron na kaming water na infused ng lemon. Oh. Yan. It's okay, tata. Later pa naman yung mainit eh. So mamaya ah, continue natin to pagka dinadala na nila yung aming, kasi parang may mga listing sila. Patingnan nga niyan, ta. Yeah, parang may mga listing sila. So, uh, pagka Saturday, Sunday sila, it's six hundred eighty-eight and five hundred eighty-eight kapag ka regular day. So, regular day kami ngayon. Ito yung mga menu nila eh, oh. May mga sauces sila. So, kung makikita niyo yan, ayun sila, oh. Mamaya, dalawang sauce na kaya dito sa pinaka-hotpot nila. And then, may mga, may mga selection sila ng mga meats eh. At saka mga balls. Ayan, oh. Yeah, mga balls. <laughs> And then, meron din silang mga iba pang mga dishes dito. Pero let's see ha, kasi natural to see to believe. Pero may mga vegetables din sila. Ayan. Kita nyo? Diba? Oh. So, mamaya makikita natin lahat yan. Okay, balikan ko kayo. Ayun na yung complementarity. Anong klaseng tea? Tignan mo.
Hindi ko alam. Green. Nakalagay. Green.
Ulong? Ay, hindi. Ma maano eh.
Amoy mo.
Parang, parang wala naman. <laughs> Hindi pa ata na stiff. Mamaya pa yan. Hindi pa masyadong nahalo. Hmm. Tapos, ayun na, ayun na, ayun na yung ating ano. Yan na yung ating hotpot. Ah, ganun. Tapos induction cooker lang siya, no? Sa ilalim. So, saan ang switch natin kapag ka, ano? Saan? Ah. Oo, si Mengay na lang. Ah.
Hanggang number one po.
Ah, siguro three.
Ito po two.
three. Okay na yun. Tapos?
Pag gusto po natin itaas.
Ano? Ah, itataas yung pinaka-induction cooker. Ay, shala. Oo nga, tumataas. Sige nga. O, sige, baba mo. Oo nga, bumababa. O, sige, taas. <laughs> Oh, di ba? Ah, para makuha mo yung, oo, oo, okay, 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 sige. Uy, ganda C R nila. <laughs> Oh, linis pa. Oh, guys, oh. Linis pa. Oh, di ba? Oh, ang sarap binyagan. Oh, doon sa mga gusto magbinyagan <laughs> dyan. Oh, punta kayo dito. Sandali. Ayan. Eh, sandali. Ito, ano flavor to? Miso. Tapos yan, ano yun? I forgot na.
Shoyu?
Shoyu, oo, shoyu. Shoyu without garlic. Ay, shoyu without ano yun? Ginger. Post mo na to. Parang hindi masyadong kulo. Lagay ko, lagay kaya natin sa number four. Andiyan sa gilid, men, no? Pipindutin mo lang up down. Number four. Sige lang, buhos ang buhos. Ako na, ako na, ako na. Dali.
Pindot na yung okay na?
O ba't binawi mo pa?
Ano yung rin ko? Sa dalawa.
Kuha na lang ulit. Kasi maubos ko naman yan eh. <laughs> Grabe siya. Yan. Yung pa lang ang dinala. <coughs>
Ang luto muna.
Magbiyak ka nga ng tigisang itlog, men.
Lalagay ko dyan? Kuha ko?
Hindi, ayan, meron na, oo.
Nagtara ako eh.
<coughs> Ha?
I-scramble pa ba to? I-scramble.
Wag na, wag na, biyak mo lang. Buo. Yan, lagay mo lang dyan.
Tignan mo yung dalawa. Oh, good.
Yan, ganyan lang. Okay na yan. Dito sa isa.
Boy, good girl.
Pampatanggal yan ng ano eh. Kung may maalat man dyan. Yan.
Pwede ka naman magluto ng mag-boil sa ano, boil din.
Sabagay. Parang ayaw kumulo. Lagay mo kaya sa number five ta. Alam mo yun, di ba? Nandiyan sa gilid.
Hindi ko naman sinilip eh.
May up-down na ano button. Kita mo na? Sige. Balikan ko kayo guys ha. Pagka nandito na yung iba pa naming dapat ano, ilagay.
Oo, oh, na lang to. Then mo, man.
Ay, masarap.
Sa sauce. Masarap yung sauce ko. Ano, ano sauce?
Ano sauce ginawa mo? Itlog?
Hindi.
Halos pareho rin tayo. Hinalo-halo mo lang. Pero yung akin, ano, yung isa, di ba yung dalawang sa, yung isa sa dulo? Hindi ako naglagay noon, yung naglalagay.
Pasundot, titikman ko.
Sarap nga eh. Sarap yan pag ginanong, pag ginanong mo sa ano.
Sarap daw. Sa'yo. <laughs> Ewan ko sa'yo. Tapang ng, ang tapang ng bawang.
Oo, oh, gusto ko yung maraming bawang. Oo, kunin mo na. Ay, okay, sige.
Ah, ah.
Gusto ko yung maraming.
Pakidala na yung iba, miss.
Yung iced tea.
Dami namin eh.
Alin? Ito, konti bawang, konti, konti luya. Ito, to, konti.
Teka nga muna, tikman ko nga muna tong mga to. Tikman natin ah. Kasi hindi ko natikman, pero yung isa parang sardines ang lasa eh. Ay, ito, peanut, peanut.
Yung sa'yo meron.
Peanut sauce. Ay, alam ko na ang gusto ko ah. Mm.
Yung puti? Peanut sauce ba yan?
Mm, mm, mm.
Oo, peanut sauce. Tinanong ko eh.
Peanut sauce. Pero itong isa, ano ba yan?
Hindi ko lang
<laughs> Ang hirap mag... Ayan.
Napasarap ang soup nito.
Tikman natin tong isa.
Dito yung dito. Dito yung dito. Ay, ba't ang anghang? Di ko na, ah, ito pala sa'yo, maanghang. Ito kasi hindi ko nilagyan ng anghang eh.
Oh, gusto. <laughs> Ano yun? Ano yun? Ba't ganon? Siguro naninibago lang ako sa panlasa pero there's something. Pero, no, no, no. Ganito. Eh, pag hinalo yan sa sabaw, masarap yan. Ito ata yung sa Japanese restaurant. I forgot this one. Parang siyang slice na something. Ah, pero matapang ang lasa. Hindi ko kinaya. Mamaya pagka medyo manhid na yung ano ko, palate ko, tsaka ko titikman yan ulit. Yan lang sila, oh. Enoki fries. Ano daw yun? Ano yun, mate? Tempura. Okay. Ah.
Para sabay-sabay maluto.
Tikman natin, ha.
Para hindi na yung
Titikman natin. Ayan. Ito muna. Layo eh. Pasensya na, ha. Ay, ano ba yan? Tempura. Kakaiba. Hmm.
Pag ilagay na
Sakto lang. Medyo matabang. Pero ano siya yung...
Sawsaw mo.
Hindi siya, hindi siya talaga shrimp. Mm, oo nga.
Sawsaw mo. Kaya nga may sawsaw.
Yung ano siya, yung tawag nito, yung processed shrimp. Ganon. Pero masarap. Gusto ko sa peanut sauce.
Ano ito?
Hmm.
Ah, kanin. Ito, Inoki fry.
May dinala na naman. Pero tikman ko muna tong ano, fried na.
Tagal Ano ba inuna ni Yana?
Mm.
Ba't ang dami ngayon? Tigta dalawa siguro yun. Sabi niya na, wow, sarap. Yana. Tapos gusto bumalik dito na.
Makalamog na.
Tikman natin. Wala munang sauce ha. Puros mukha ko na nandito.
Sarap. Napan sauce yun, ha. Lagyan natin ng peanut sauce.
Abo, kuha ka na nito. Oh.
Ano yan? May dinala naman sila. Hmm. Ah, isang bowl na?
Ah, dito na.
Ay, mataba!
Kaya, yan mo.
Oo nga. Natikman ko lang. Hmm. Kayo na yan.
Meron ka na nito?
Mm. Mm.
Ha?
Kain ko na yun.
Hindi. Yung meron na kita dito.
Yung
Gulay?
Kulay yan.
Ito talaga nagustuhan ko. So, gusto ko to. Kahit ito na lang siguro kainin ko.
So, okay na. Okay na mamaya. Hindi na P P ah. Rice natin.
Yan, good.
Ilan na?
Kuha tayo sabaw.
Nilagay ng babae sa tray.
Hmm?
Nilagay ng babae sa tray.
Pwede na. Ayan. Kain tayo sabaw. Bakit kasi yung background ko dito pagka kumakain na ako, no? <laughs> Yan. Ikot tayo muna yung sabaw. Anong sabaw?
Yung pipay mo nakatingin.
Miso.
Bone.
Patingin pipay ko. Oo, busog na yan eh.
Ay, hindi yan?
Oo, sa Wendy's. Sarap. Sarap siya. Teka, kuha tayo laman. Kuha, baka sabihin na naman nung ano, ito si viewer, eh, may tinga daw. Eh, syempre, kumakain.
Ano ba?
Mm. Malambot yung pork. Sausaw natin dito.
Teka. Kinakain talaga ito magpakain.
Peanut sauce. Eh, ayan, may pagkain na sila dyan, oh.
Bigyan mo naman. Ayan, oh, binigyan ko kumain. Gusto sila sinusubuan. Ano?
Balls.
Sila sila rin dalawa. Gusto nila kasi sinusubuan sila. Okay mo, inaagaw pa ni Paypay.
Kahit wala yung dami ba.
Hmm.
Bok choy? Hindi ako murder. Ito ako kanina eh, may sumasabi. Ayaw din ko. Paypay, papa muna, papa. Ulitin lang.
Malambot. Sarap.
Papa muna. Wawa na. Ay, wala na ako. Paypay muna, papa muna. Oh, ito naman kasi tatay na ito eh. Papa, wala kang tayo masyadong balls. Wala kumakain ng balls? Wala, hindi na pa ako tikman.
Dalawa lang kumain ko.
Saan yung balls? Ano ito? Kumuha ka tata.
Teka, kakain muna kami, guys. Ay, ito may bago.
Ay, na eh.
Ah, yung rice at saka yung...
Pa, pa, papa muna, mamaya na ikaw, Paypay, nakailan ka na eh.
<clears throat> Yan. Ang cute naman ng presentation ng rice nila. Ayan, oh, ninyo, oh. <laughs> Tapos, ah, yung maki. Yan. Tikman natin to ha. Siyempre, masarap yung may shrimp tail. <laughs> Dali. Pangit na talaga ng view ko dito. Tingnan nyo, napaka-plain. <laughs> Anyway. Gusto ko yung maki. Order pa ako. Kain muna ako ha. Pag may bagong darating, nakakaiba. Sige. Bago na namang maki oh. Siyempre, sisentensya natin yan. Boy, ang layo naman. Paabot mo naman. Kailangan ko pa i-zoom ng ilang. Siyempre, sisintensyahan din natin to kasi kulay green. <laughs>
Wala na. Ako meron na ito. Ito.
Mm, sarap. Ay, maganda sa kanila ha. Pag kami customer, tsaka lang niluluto, tsaka lang ginagawa. Kaya ma malalasahan mo na fresh, hindi kagaya sa mga buffet na parang may overnight na. Kaya, ganda. Ito talaga eh. Yung tempura nila eh, di ba? Mm, hindi siya sa unang kagat eh, ano. Hindi. Hindi talaga siya sa unang kagat eh, hari na ang ano. Tapos may tatlo siya sawsawan. Ito nga. Ah. Mm. Hipon na hipon, oh. Ang kapa. Mm. Ah. Last but not the least.
Hindi talaga ako pang Jetsi.
Mm. <laughs>
Pang nuggets talaga ako. <laughs> Hindi ako pwede sa Jetsi.
Masarap, te. Oh guys, balikan ko na lang kayo. Di ako makakain eh. Type ko yung ano, ah, maki good. Wala naman akong reklamo. Good naman lahat. Tapos, ang maganda niya, yung sauce niya, ito pinaka, yung pinaka sabaw niya, ano, hindi siya kaalatan. Kaya naku, recommended ko to sa mga senior citizen. Oh. Healthy siya. Tapos, yun, ito yung tempura niya. Diba? Sa unang kagat, hipon na hipon ka agad. <laughs> Balikan ko kayo guys, kain muna ako. Di ako mabusog ng ganito eh. Bago na naman, oh.
Ay, hindi prito yan. Sariwa yan.
Pansin nyo, may orange, tapos may green. Ngayon, may super parang almost red na.
Uy, sumasawsaw na. Uy.
Ayan. Siyempre, titikman ko yan. Kaya lang si ate, ang tagal, ang kulit. So, ayan, tikman na natin. Tapos na si ate.
Hindi naman siya kasi ano, parang siyang hindi pa luto kasi.
Ano kaya yan? Teka ha. Papakita ko sa inyo ha.
Bongo.
Ayoko. Ayoko niyan.
Alam nyo, kung pupunta kayo dito, mapapadami kayo ng kain ng maki. Kasi, freshly, ano, talagang fresh yung ang pagkakagawa. Hindi yung inimbak muna tapos sinaserve. Hindi. Parang kagagawa lang ba? Yung malambot pa, napakalambot pa. Tsaka yung mga nasa gitna niya, malutong-lutong pa. Yan, tuna spicy.
Ito, masarap to. Spicy.
Masarap. Sige nga. Masarap yan.
Yung cheesy.
Sige nga. Laki nga bibig. Ako busog na eh. Sige nga. Um. Yum. Yum. Yum.
Kainin mo yan, ha?
Yum. Ba't ko kakainin? Ikaw nag-order niyan. Ulo, isa lang sa akin dyan. Busog na ako. <laughs> Sige na.